Minsan, ang simula ng lahat ay yung araw na wala ka namang balak umibig, pero pinili ka ng puso mo kahit hindi ka handa. High school, grade ten ako nun. Wala naman akong intensyon ma-in love. Focus lang sa studies, sa barkada, at sa mini crush ko sa kabilang section na never ko naman nakausap kahit kailan. Hanggang dumating siya. Si Rico. Grade eleven, varsity ng basketball. Friendly sa lahat, pero may aura na parang may tinatago. Laging may dalang earphones. Laging nakangiti pero bihirang tumawa. Minsan mong mapapaisip kung totoo ba siyang masaya o sanay lang siyang magkunwaring okay. Una ko siyang nakita sa flag ceremony. Doon pa lang, parang slow-mo na lahat ng galaw niya sa paningin ko. I know, ang cliche, pero totoo. Yung tipong di mo naman hinahanap, pero mula noon, palagi mo na siyang napapansin. Isang araw, bigla siyang umupo sa tabi ko sa library.
Anong pangalan mo?
Ganun lang, walang intro, walang hi, straight to the point. Elaine, sagot ko. Sabay tingin sa book na binabasa ko. Kunwari cool lang.
Hmm, bagay sa'yo.
Sabay ngiti. Yung ngiting alam mong delikado pero ang hirap talikuran. Mabilis ang mga pangyayari. Pagkatapos nun, naging madalas kaming magkausap. Kahit isang taon na ang agwat namin, parang hindi ko ramdam. May mga araw na hinahatid niya ako hanggang gate. Minsan, dinadalhan niya ako ng fries galing sa labas kahit bawal. Tapos isang gabi, habang naglalakad kami pauwi, bigla siyang huminto.
Gusto kita.
Ha?
Hindi ko na patatagalin pa. Gusto kita. Pwede ba kitang ligawan?
Nagulat ako. Pero ang tanga ng puso eh. Kahit walang warning, kahit kabado, tinanggap ko. At doon nagsimula. Mga unang buwan, sobrang saya, yung tipong gigising ka excited kasi may good morning text. Lahat ng tao kinikilig sa amin. Barkada goals daw, sweet, clingy pero hindi O A. Feeling ko, ako yung pinakamapalad na babae sa mundo. Na kahit simpleng estudyante lang ako, pinili ako ng varsity heartthrob. Pero gaya ng lahat ng fairy tale na may twist, dumating din yung unang sakit. Nagsimula sa, nagsimula sa mga comments, sa post ng ibang babae. Miss you, babe, reply. D M me later ha. Akala ko joke lang. Kaya kinulit ko si Rico.
Sino tong si Jenna?
Kaklase lang. Close lang talaga kami magbiro.
May isa pa, si Ali. May photo silang magkasama sa mall. Wala ako. Di rin niya sinabi sa akin.
Ang dami mong issue, Elaine. Ang toxic mo na minsan, promise.
Oo na. Ako na ang paranoid. Ako na ang assuming. Pero hindi ba ako may karapatan magtanong? Hindi ba ako entitled magduda kung paulit-ulit na lang akong binabalewala? I remember this one night. Naiwan niyang bukas yung Facebook niya sa P C ng school library. Hindi ko sinasadya. Pero nakita ko, mga chat, mga hearts, mga, huwag ka na magselos, siya lang yun. Ako yung, siya lang yun. Confrontation followed. Alam mo yung lalaking sanay magpalusot? Yung tipong kahit mahuli mo na, may dahilan pa rin.
Alam mo, ikaw lang ang mahal ko. Huwag mong hayaang masira tayo sa mga bagay na hindi naman importante.
Ang tanga ko, kasi pinili ko pa ring maniwala. Hanggang ngayon, hawak ko yung bracelet na binigay niya. Wala na yung kulay. Nagkupas na. Pero di ko pa rin matapon. Kasi kahit alam kong ang dami ko ng sugat mula sa kanya, yun din ang paalaala na kahit minsan, naging masaya rin kami. Sa gabi-gabing iyak ko, ito ang tanong ko palagi sa sarili ko, bakit parang may mali kahit mahal ko siya? Sabi nila, pag nasaktan ka na, matututo ka na. Pero bakit ganon? Parang mas natuto lang akong magmahal muli. College na ako nun. Si Rico? Nagtatrabaho na. Mas maaga siyang nag-stop mag-aral. Sabi niya gusto niyang unahin yung pangarap. Pero sa totoo lang, ewan, parang lagi na lang siyang may ibang priorities. Pero hindi ako yun. Nagkikita pa rin kami nun. Paminsan-minsan. Pag may time, pag may extra load siya. Pero kahit anong effort kong intindihin, ramdam ko na hindi na katulad dati. Hindi na ako yung ginugustong makasama. Parang ako na lang yung pinipiling balikan kapag wala na siyang ibang mapuntahan. Uy, kumain ka na? Text ko isang gabi. Seen lang.
Busy lang, babe. Mamaya na tayo mag-usap. Pagod ako.
Pero that same night, nakita ko sa I G story ng tropa niya, nasa bar. May kasama, may babae, magkaakbay.
Tatawanan.
Nagtatawanan sila. Si Rico, hindi man lang nag-reply sa akin. Pero kaya niyang ngumiti sa iba. Kinabukasan, kinompronta ko siya, face to face, diretso. Sino yung kasama mo kagabi?
Ha? Wala yun. Barkada lang yun. Tapos ka na ba? Nakakapagod ka na, Elaine. Promise.
Boom. Ganun lang. Walang paliwanag, walang sorry. Ako na naman ang O A. After that, ilang buwan kaming hindi nag-usap. As in, zero contact. Binura ko lahat ng pictures, unfollow sa socials. Pinunfriend pa nga. Ang sakit pero sabi ko, tama na. Hindi na ako babalik. Gumising ako araw-araw na pilit tinatanggal siya sa utak ko. Pero alam mo kung anong hindi ko in-expect? Isang chat. Nine months later, walang intro, walang context. Kumusta ka? Pucha. Yun lang. Pero parang binuksan lahat ng sugat na pilit ko nang pinatuyo. Ang tanga ko, kasi hindi ko pa binura ang number niya. Kaya nung lumitaw ang pangalan niya sa screen, automatic, boom, puso ko. At alam mo yung pinaka nakakainis? Hindi ko agad nireplyan, pero isang linggo akong hindi mapakali. Iniisip ko, bakit siya nag-message? Namimiss niya ba ako? Nagbago na kaya siya? Pucha, Elaine. Isang text, pero gusto mo agad maniwala na baka, baka sakali. This time, seryoso na siya. So ayun, nag-reply ako. Okay lang, ikaw? At doon nagsimula ulit ang season four ng katangahan ko. Nagkita kami sa paborito naming tambayan dati, yung maliit na milk tea shop sa kanto ng dati naming school. Pagkakita ko pa lang sa kanya, bumalik lahat. Yung boses niya, yung titig, yung pabango niya, lahat ng tinakasan ko noon, hum- humabol lahat sa akin.
Namiss kita.
Ako rin. Sagot kong hindi ko na sana sasabihin. Ewan. Parang wala akong laban kapag siya na yung kaharap ko. Parang kahit ilang beses akong sinaktan, kapag ngumiti siya ng ganun, tinatanggap ko ulit lahat. Walang tanong-tanong.
At muli akong naniwala na baka nga, this time, totoo na. Pero syempre, ilang linggo lang. Nagbago na naman ang ihip ng hangin. Late replies, cold responses, palaging may ginagawa, laging may lakad. Hanggang isang araw, may nag-send sa akin ng screenshot, isang babae, kasama si Rico. Tumingin ako sa oras ng post. Habang magka-chat kami, habang nagpapanggap siya na may sakit at hindi makalabas, tumigil ako. Parang wala na akong luha. Wala na ring energy. Pero ang sakit, wala akong galit. Alam mo kung anong meron ako? Pagod. Pagod na akong umintindi. Pagod na akong umasang magbago. Pagod na akong paulit-ulit niyang sinisira. Tapos ako ang mag-ayos. Tumakbo ako sa banyo. Umiyak ako. Pero walang tunog. Gusto kong sumigaw, pero wala nang lakas. At hanggang nakaupo ako sa sahig ng cubicle, nanginginig at basang-basa ang pisngi ko sa luha. Ang nasabi ko lang ay, bakit ganun, Lord? Hindi pa rin sapat. Hindi lahat ng minamahal mo ng totoo ay dapat mong balikan. Minsan, sapat na yung minahal mo, pero sobra na kung babalik ka pa. Mag-iisang taon na mula nung huli kaming nag-usap. At oo, totoo. Sinubukan ko pa ulit. Oo na, tanga na kung tanga. Pero kasi, may mga gabi talagang ang hirap kalimutan yung taong matagal mong minahal, kahit ilang beses ka niyang iniwan. Pero nung huling beses kaming nagkita, may binulong na yung universe sa akin. Nasa loob kami ng car niya. Tahimik, walang eksena, walang away, walang issue, pero walang spark. Wala yung dati.
Ang tahimik mo. Parang ang layo mo na.
Kasi natutunan ko nang mahalin yung sarili ko kahit wala ka. Tahimik siya. Doon ko nakita sa mga mata niya na alam niya this time, hindi na to tampuhan lang. Hindi na to call off lang tayo ha. Hindi na ako yung Elaine na nagpipilit pang magstay kahit sinasaktan. Rico, sabi ko habang nakatingin sa labas ng bintana.
Alam mo ba kung ilang beses kong inisip na baka sakali? Baka sakali talaga naging tayo hanggang dulo. Pero paulit-ulit mo akong tinutulak palayo. At ako, paulit-ulit ko ring pinilit bumalik. Laging umaasang may bukas para sa atin. Pero ngayong nandito na yung bukas na yon, alam ko nang hindi na dapat. Umiling siya. Tahimik. Parang may gusto siyang sabihin. Pero wala siyang masabi. At sa tagal naming ganito, ngayon lang siya tahimik ng ganito. Baka sakali, okay na rin akong wala ka. Binuksan ko ang pinto. Bago ako bumaba, ngumiti ako. Hindi yung ngiting pilit, hindi rin yung ngiting sakit. Ngiti ng isang babaeng sa wakas, pinili na ang sarili niya. Thank you, Rico. Hindi sa sakit, kundi sa wakas. Natutunan kong huwag nang umasa. Lumakad ako palayo, habang ramdam kong umiyak siya sa loob ng kotse. Pero hindi na ako lumingon. Kasi sa dami ng beses kong lumingon noon, ngayon lang ako naglakad ng diretso. Hindi ko sinabing hindi ko na siya mahal. Pero sapat na ang lahat ng sakit. Pero sapat na ang lahat ng sakit para piliin kong ako naman. Ilang buwan na ang lumipas, at tuwing naaalala ko siya, may kirot pa rin. Pero hindi na ako durog. Hindi na ako tanong ng tanong kung bakit hindi naging sapat. Kasi ngayong alam ko na ang sagot, hindi ako nagkulang. Hindi lang talaga kami tama. Ngayon, kapag may mga kaibigan akong umiiyak sa parehong circle ng sakit, tinatapik ko lang sila at sinasabi, darating din yung araw na hindi mo na gugustuhin bumalik. Hindi dahil hindi mo siya mahal, kundi dahil natutunan mo nang mahalin ang sarili mo ng buo. At kapag tinanong nila kung kailan yung darating, sinasabi ko lang, baka sakali, bukas.